Muling naging tampok sa social media ang Kapamilya actor na si Enchong Dee matapos magbahagi ng isang TikTok post na naglalaman ng mga lumang larawan nila ng dating ka-love team at matalik na kaibigang si Erich Gonzales. Sa caption ng post, isinama ni Enchong ang hashtag na #throwbackwithmyday, na nagbigay ng nostalgic na pakiramdam sa kanilang mga tagahanga. Ang mga larawan sa post ay nagpapakita ng masayang mga sandali nila ni Erich mula sa kanilang mga proyekto noong nakaraan, tulad ng seryeng 14 noong 2009 at pelikulang Once a Princess noong 2014. Ang kanilang tambalan, na kilala sa tawag na Enrich, ay minahal ng mga manonood dahil sa kanilang natural na chemistry at malalim na pagkakaibigan. Ang background music na ginamit ni Enchong sa kanyang post ay ang kantang Multo ng Filipino band na Cup of Joe. Ang Multo, na inilabas noong ika-14 ng Setyembre taong 2024, ay isang synth-pop ballad na tumatalakay sa mga tema ng kalungkutan, emosyonal na pagkakulong, at personal na paglago. Ang kantang ito ay naging matagumpay, na umabot sa hashtag number 1 sa Billboard Philippines Hot 100 at naging unang Filipino song na pumasok sa Billboard Global 200 chart. Ang paggamit ni Enchong ng kantang Multo bilang background music ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang post, na tila nagpapakita ng kanyang damdamin ng nostalgia at pagmamahal sa kanilang mga alaala ni Erich. Ang mga tagahanga ay mabilis na nagbigay ng kanilang mga reaksyon sa post, na may ilan na nagbiro tungkol sa kanyang relapse sa nakaraan, habang ang iba ay naghayag ng kanilang paghanga sa matibay na pagkakaibigan ng dalawa. Sa isang nakaraang panayam, inilarawan ni Enchong ang kanilang relasyon ni Erich bilang higit pa sa isang pagkakaibigan. Ayon sa kanya, parang kulang na lang ikasal kami, na nagpapakita ng lalim ng kanilang samahan. Si Erich, sa kanyang mensahe kay Enchong, ay nagpasalamat sa lahat ng maliliit at malalaking bagay na ginawa sa kanya ng aktor, at ipinahayag ang kanyang patuloy na suporta at pagmamahal. Habang si Enchong ay patuloy na aktibo sa industriya ng showbiz, si Erich ay nagdesisyon ng magpahinga mula sa limelight matapos ang pagtatapos ng kanyang seryeng La Vida Lena noong Pebrero taong 2022. Gayunpaman, paminsan-minsan ay nagbabahagi siya ng mga larawan sa kanyang Instagram at nakikita sa ilang mga okasyon, tulad ng beauty clinics. Ang muling pagbabalik-tanaw ni Enchong sa kanilang mga alaala ni Erich ay hindi lamang isang pagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanilang samahan, kundi pati na rin ang pagpapakita ng respeto sa kanilang mga tagahanga na patuloy na sumusuporta sa kanilang tambalan. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing paalala na ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa tagal ng panahon, kundi sa lalim ng ugnayan at sa mga alaala na nabuo sa bawat sandali. Ano ang sa inyo sa balitang ito?